At yun nga guys, sa video to may kukunin naman kaming prutas na seryalis. At ang dami dito, talagang ang daming prutas dito. Ayun yung kagandahan kapag sa probinsya ka, madaming prutas kahit saan lang. Ito nga, wild lang ito. Wild lang ito, Preda, yung seryalis dito sa inyo. Kukunin namin ngayon. Ang sarap pala nito guys ng seryalis na sinasabi nila. Ito, lalo na pag hinog na hinog tapos maitim-itim na siya. Ayan, sulit para siyang siniguelas. Matamis din siya. Tapos yung, yung manibalang nito, mapakla-pakla lang, pero yung hinog niya talaga sulit matamis. Yung buto nito, maliliit lang, marami siya. Hindi katulad ng sa siniguelas, yung siniguelas na sinasabi, malalaking buto, tapos nag-iisa lang. Dami dito guys. Kung saan saan ang tumutubo, wild lang daw dito. At madami siyang bunga ngayon. Hmm. Sulit, matamis. Seryalis or yung tinatawag din ng iba na Philippine cherry. Ayan. Kapag ganitong kulay na, na talagang hinog na hinog na siya, ito yung masarap kainin guys. Ayan, makikita nyo hinog na hinog na siya. At compare na lang kapag ka medyo hinog na siya pero hindi pa masyadong ganun kahinog katulad niyan, ay medyo may pakla pa siyang lasa. Halos same lang sila, siya ng lasa, magka, parang magkapareho lang sila ng lasa ng siniguelas or yung siriguelas at ng lumboy. Ganun yung halos same lang sila ng lasa. Parang ganun din itong seryalis. Ayan guys, oh. Ang dami dito sa lugar ng kaibigan ko kung saan saan lang tumutubo. Maraming maraming salamat sa mga nagpatapos ng aking video at marami pa akong ina-upload sa aking YouTube channel ng mga tip, tutorial at mga useful tip na personally na experience at gusto kong ibahagi sa aking YouTube channel. Kung gusto niyo ng magandang video, please support my YouTube channel, subscribe and hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong video. Peace!